Hi mga kabashing! Kamusta kayo? Ngayong araw nga ay Lunes at dahil nga wala pa rin pasok, so magluluto ako ngayon ng healthy na gulay.
Siyempre,
Siyempre, namalengke na ako ng mga kulang na pangsahog dito. So ang kailangan natin i-prepare, syempre kailangan natin ng pambalot sa kamay para hindi tayo malagyan ng dagta nito. Siya nga pala mga kabashing, itong papaya, ito na yung hinarvest dun sa aming dream house. So yung iba nga dyan ay pinamigay rin namin at pahinugin. So ayan, natapos na ako magbalat at kailangan naman natin siyang paghiwa-hiwain. Medyo matagal-tagal rin nga ang preparation kapag nagugulay ka nitong papaya.
medyo
Medyo matrabaho rin. Kaya kung magbabala kayo na magugulay nito ay siguraduhin nyo na maaga pa lang ay naghihiwa na kayo. Dahil simula sa pagbabalat hanggang sa paghiwa-hiwa ng maliliit kagaya nito, baka abutin kayo ng tatlong oras. Kung tinatamad naman kayo maghiwa at magbalat, meron naman ata sa palengke na nabibili nito na nakabalot na at ready to cook na. Pagkatapos nga ng papaya, isunod ko na himay-himayin itong malunggay.
ay
Haluan ko nga ito ng malunggay para naman hindi puro papaya lang. Ako lang ba yung ginugulay yung prutas na papaya at hahaluan itong malunggay? Prutas nga ang papaya at dapat nga daw ito ay hindi ginugulay. Pero nakasanayan ko nga rin kasi ito simula nung bata pa na ginugulay namin sa probinsya at lalong-lalo na ganitong klaseng luto na may gata.
pero sa gayon
Yun din sa tinola, papaya ang nilalagay namin.
sinunod
Sunod kang iniwan na dyan yung sibuyas, bawang at itong tanglad. At dahil nga gata itong aking gugulayin, lalagyan ko ito ng tanglad para mas masarap. So ayan, ganyan lang mag-ayos ng tanglad.
so sunod
Sunod na nga itong hugasan ko na pansahog na kaunting baboy. Isda nga sana ang gusto kong pansahog dito pero wala akong makita sa palengke.
lalo
Lalo na yung yellowfin tuna. So eto na nga, simulan na natin ang pagsalang nitong kawali. Ilagay na natin yung sibuyas, bawang at sili.
ili
Isasama ko na rin itong baboy dahil papakuluan ko siya dito sa gata. Isang sachet nga lang na Coco Mama ang ilalagay ko dahil kaunti lang naman yung papayang gulay.
ilagyan
Ilagyan ko rito ng kaunting tubig. Halo-haluin at nilagay ko na rin yung asin at durog na paminta. Medyo mainit na nga ay nilagay ko na yung tanglad. Ayan, paghalu-haluin lang ulit hanggang sa kumulo at maluto yung baboy. At eto na nga, ilagay na natin ito. Hiniwa-hiwa kong papaya. Dahil kumukulo na ito at siguro ay luto na rin yung baboy. Inubos ko na nga yung lahat na papaya at muntik na nga mapuno. Takpan muna para kumulo.
at
Buksan pagkatapos ng fifteen minutes at paghalu-haluin ulit para maluto naman yung ibang part at takpan ulit.
at
After fifteen minutes, medyo luto na yung papaya at ilalagay na itong malunggay.
inubos
Inubos ko na nga itong hinimay-himay ko na malunggay at sa sampung piso lang ito na binili ko. So after malagay yung malunggay ay halu-haluin lang at takpan ulit para maluto itong malunggay.
so
After fifteen minutes, luto na yung malunggay. Napakabango na nga nito mga kabashing dahil siguro rin sa tanglad. So kung makikita nyo nga ay luto na ito at pwede nang hanguin. Dahil sa mga oras nga ito ay alas dose na.
dahil.
Simula alas diyes pa nga ako nito. Medyo natagalan lang talaga siguro sa pag-prepare ng papaya. Pero sobrang worth it naman ang natapos at syempre masarap. So hanggang dito na lamang mga kabashing, hanggang sa muli. At kung nagustuhan mo ang video nito, pa-follow naman at comment sa baba.